Yung mga idol, nandito tayo ngayon sa R J Farm, kung saan merong uh, mulberry. Ayan, pagpapasok kayo dito, no cup no entry pala sila. fifty pesos yung isang cup. Pupunuin nyo yung cup na ganyan, oh. Pag napuno nyo yan, fifty pesos. Pero only ano dito, only kain. Ayan, hanggang namimitas ka, pwede kang kumain ng kumain. Ito yung kanyang mga grapes mga kabarangay, oh. Ayan yung mga grapes niya. Maliliit pa yung uh, bunga. Pero dito, malalaki na mga uh, kabarangay. Ayan, yung mga papasyal dito. Ayan, yung mga grapes niya. Nasisira. Ayan, oh. Maliliit pa. Ito yung uh, mulberry. Ayan. Ito yung mga mulberry mga idol, oh. Yung masarap dito, yung mga ganito. Ayan, yung mga black na yan, oh. Yung mga black na yan, ito yung masarap. Ayan, ito. Ito yung masarap. Ayan, oh, mga kabarangay, oh. Ito, pag kulay black na ganito, ito yung napakatamis dito. Hmm. Tsaka dito, dito lang to sa Gatchawin, Arayat, Pampanga. Malapit lang to sa highway. Ayan, kaya pasyal kayo dito mga idol. Um, kabarangay ko sa Concepcion, pasyal lang kayo dito. Hmm. Sarap, oh. Anli, kahit kain ka ng kain, pwede dito. Hmm, daming bunga. Hmm. Kain ka ng kain, pwede dito. Hindi tayo nakakuha ng cup. Hingi pala tayo ng cup. Lalagyan natin ng ano, mulberry. Ano, daming tao dito mga idol. Hmm, ay mga idol, oh, daming tao. Mga nag-aano din sila, pumipitas. Hmm, dahil pa rin silang naiwan, ano. Ayan, ayan, kamukha nito. Hmm, tamis. Hmm. Daming ano, hinog. Hmm, pag kulay black na ganyan, masarap. Hmm. Daming tao dito. Ito, meron pa sila dito. Gawin dito. Yung mga kabarangay, yung mga gustong pumasyal dito sa may R J Farm. Dito lang sa may uh, Gatchawin. Malapit lang yon. Basta makita nyo yung bagong daang, ano, bagong gawang daan, doon yon. Ngayon na lang ulit tayo nakapag-vlog. Busy-busy tayo sa barangay. Ngayon na uh, makapag-vlog na tayo niyan. Okay mga idol. Ta salamat sa inyo lahat. Bye.